Long, usah mana yang gider lah. Uling. Uling? Ibu tangan sini kariot diriwi, diri lah. Ali, Ali. Ditua sah, diturai pada pulin. Usah oma nihmu uling. Peligiat. I peligiat nihmu. Usah oma nihmu karta. Ibu gas. Ipalet nihmu bugas. Haman nihmu mama. Bukit. Terus bukit. Usah main terbaus sama mama. No usam... Menili. Kasih menili. Usah. Menili. Usah. Eh menili. Maka hari besok Anong naabot mong Muling. Huling muling ka? Nag-eskwila pa ka? Wala na? Anong huwag mong kadeskwila? Huwag kay gamit. Wala kay gamit? Nga ubat juga kay chinilas. Anong huwag mong kay chinilas? May kwarta. Wala yung kwarta? Ang alin sa uling yung mong ipalit o bugas? Haman papa. Wala na. Wala na kay papa? Kanya, misa kaasara ka mga but mga uling. Mau? Tila ramay halina ng uling yung ibaligya. Ang hindi pa-pasta ni. Wala sako. Wala wala ra man sako. Mayra. Da mayra? Pila man ni mo kadlaw Tulog. Tulo. Tulo kadlaw adi sir na uling. Ikaw ra na uling uling na. Mao. Pila na edad ni mo? Unsi. Unsi ang news? po ni mo ba kay bisag kun si ang news ka ni ka una tabang sa imong ginikanan. Tungod sa kalisod. Tungod sa imong kalisod. Nagkauna ka? So, Kung saan mo higit Saging. Saging ka, imong kaon? Imong Imo higit pamahaw, saging. Hala. Pila mo mo kabuk magsuon? Tulo. Tulo? Ka. Kasi, ikaw pila hmm. man si ka? Ikaw kinakaguan. Ikaw mo higit na maguangan? Hmm. Ikaw may kumugan. Ako din yung kamot. Ikaw. Ikaw mo ning kamot para sa imigsuon ka ikaw kinamaguangan? Bilib po ni mo ba? Pila edad siya mong mangod? Gagmay pa mong mangod? Ay, Layo-layo inyong balay? Tay? Layo pa kayo? Sa ato ba nagbakta sa kapadulong diri? Kaya para makapanguling lang ka? Hmm. O ang na naipalit ni mong bugas? Para makatabang ko. Para makatabang kasi mong mama? Hmm. Bisa gini na nanay mong panidaron bitaw pero nakauna-una naka na ka nga mangindabuhi ka o makatabang kasi mong ginikanan. Para makabalos kasi mong mama. Para makabalos kasi mong mama sa pagpadako sa ha? Hmm. Hmm. Dapat ka bata pa sa edad ni mo, no? Pero nangin nabuhi ka. Layo-layo ka nang inabuhi, layo, layo pa ibaliga ay kuling ni mo. Layo pa? Hmm. Imo Imura nang ibaktas. O sige lo, ngani na lang ha. Nga ko ni mo. Oh. Dako rin na, sir. Ha? Dako rin na. Dako rin eh? Hmm. Sige lah. Para makapalit ka gugas mong mama ha. Nga, ikani imo kuning ibaon ay imo kuning i... Kuha na, yung ipalit o chinilas ni mo. O hmm. ka na, o. Lamat, sir. Ha? Lamat. unapaw? pa, na, Nako na, sir. Nako, nagayong? Hmm. Sige na. Ha? O da bata. Lamat, sir. Hmm, sige. Kanya ka ron. Muli ka sa inyo para makapalit ka bugas, ha? Kanya magpalit palit bugas chinilas ni mo, ha? Hmm. Kanya ang kanang uling. Ikaw ni bahala na, huwag mo pa nang no? Hmm. Para makaduwa-dugag. Maura to, ha? Amping-amping, hmm. ha? Pa ipadayon ang imong pagkamaayo anak ha. ayaw ayo pasagdi imong igsuon ug mo mama. Oh, sir. Pasagdi mama mo mo um, igsuon sir. Ano ni papa sir? Eh, wala na mo ipapa. jus Yes. Oh. Sige ana na lang ha para maka para palit kag bugas. Sige, mura to ha. Mama ke sir, sir. Sige. Di ako bi. Di. Pasanon pa ni mo ibo pani ibaliga. Hmm. Sige oh.